Isang karpang malaki, no? Sumagot din to ating rod and reel. Ayaw mapahiya. At isang maulang araw na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back na naman sa another uh, fishing edition natin. Uh, day two na tayo sa ating uh, uh, pag-eksperimento na ng ating mga ginagamit, no? Mga pasin nyo guys, yung uh, testingin naman natin itong uh, rod and reel natin na D I Y, no? Kumpara dito sa ating mga rod and reel na modern, no? Ayan, dalawa sila. Gamit natin, no? So pagkukumparahin natin kung uh, ano yung uh, advantage at disadvantage. O yung uh, nakaraan, uh, yung last natin na uh, tinesting natin yung ating uh, traditional uh, kawayan. So almost patas lang ang naging uh, panghuli nila, no? Kaya lang uh, nakalamang lang yung ating uh, fiber kasi tilapia yung mga nahuli niyang unang tatlo. Pero all in all, sa bilang, uh, lumamang pa yung ating uh, kawayan, no? So tetestingin naman natin yung ating uh, uh, D I Y rod and reel. So gagamit tayo dito, dito tayo sa pangmalayuan kasi uh, malayuan ng uh, kagatan ng uh, isda dito, kaya isasabak natin siya sa ating mga rod and reel. So uh, uh, abang-abangan niyo po kung ano magiging resulta. Titingnan natin kung uh, may kapagsabayan to. Okay na mga katoto, gagamit tayo ng ating uh, pamain, ang ating never-ending uh, lumpia na <laughs> inamag na. Tingnan natin kung tsatsagain pa sila ng uh, mga fish dito sa ating spot, no? Ayan, mga small hook lang gagamitin natin para mabilis makahuli. Oops, sumabit pa yung ating isang uh, hook. Ayan. Tayo natin uh, lumpia wrapper. Ayan. Set na yung ating uh, lumpia wrapper. At ibabato naman natin siya. Ayan. Stop na.
On the way. Safety natin siya dito sa ating uh, tricycle. Yan na. Set na yung uh, unang uh, bingwit natin, no? Ayan, nakasafety siya. Igagayak naman natin itong ating uh, D I Y. Nakaset na rin itong ating uh, D I Y, no? So paano nga ba ito gamitin ng mga katoto? Yan, i-demo natin sa inyo, no? O, nakalagay siya dito. Wala siyang ano, so mechanical lang tayo. So ang uh, ano nito is uh, manual talaga yan. So pag inirelease mo siya dito, binitawan mo, tututok mo lang pag ganito ano. Yan. Tapos ba to? Release. Yun. Andun na rin siya. Magsilayo na rin siya nung ating uh, unang bingwit, no? Yan. Yan siya. So magsinlayo lang siya ng inabot ng uh, isa natin bingwit, no? Andun na natin. Yan, yan. Ayan. Pa-safety na silang pareho, no? Yan. So yung ating traditional at saka yung ating ano, no? Uh, sisilong lang muna tayo guys at uh, may ulan. Safety natin ang ating uh, cellphone. And then standby lang tayo dito sa may uh, ilalim ng uh, tulay, no? Uh, naka-safety naman yung ating uh, dalawang bingwit para sa kanilang showdown. Ako muna tayo guys sa ano, uh, advantage at disadvantage ng ating uh, gamit na pamingwit. So nung uh, tinarget natin, magsinlayo sila, no? O, ang uh, advantage nung uh, rod and reel natin, no? Yung uh, modern is uh, mabilis siya makaretreat kasi eh, may ano yan eh. May uh, yung reel niyan, may mechanical yan, no? Or may makina siya, no? Na nagro-roll nung ano. Samantalang dun sa ating uh, traditional, manual mo naman siya na ano. So manual and then mechanical. So mabilis makaretreat yung ating uh, rod and reel. Pero sa layo ng nararating, almost pares lang sila, no? So pareho lang din silang may taga, babato, sinker, at saka pamain. So pwede rin silang pareho makahuli. Wala rin silang pinagkaiba. Ang uh, advantage lang is yung ano, mabilis makaretreat yung ating uh, rod and reel, no? Kumpara sa ating D I Y na mechanical reel. Di pulupot. So mababasin na lang yung uh, kanilang performance, no? Pagka yung uh, binuenas, eh nga. So wag mo sabihin rod and reel yan. Pag binuenas itong ating D I Y, malamang ilang paso yung mga yan, no? Pero eka nga convenience, saka eka nga madaling gamitin, doon na tayo sa rod and reel, no? Kaya lang eka nga kung wala ka pang uh, pambili o wala ka pang kakayahan na mag-produce o bumili ng ganitong gamit, uh, tiyaga ka muna sa D I Y, pwede naman.
Stay tuned muna mga katoto, tingnan natin ang uh, mangyayaring kaganapan. Guys, mukhang may huli na yung ating improvise, no?
Dala keken. Ha? Dala ya? Ayan. Ay pa.
Tayo guys.
Medalya tayo metong. Kakaya lagay rapper na eh.
Ay, kaya tayo mga sabihin.
Ha?
Kaya tayo mga sabihin.
Ha?
Bumata tayo sa ating tali.
Tayo.
Tayo guys.
Kaya me.
Tayo.
Tapos may bagya, makakaya.
First cut ng ating ano.
Yan.
Yeah, first cut. Yan, nakahambalang lang na tali. Yan, no? Guys. Yung retreat lang ang medyo matagal, ha. Yan, pero yung uh, nahuli, almost pareho lang. Parating sa malayo. Huli ata isa natin na. Huli.
Bayok-bayok. Tinatapong sa sapa yung marinig.
Oh guys, meron tayong uh, isang buraot dito, si Paring Vic. Pre, musta yung pa-oriente mo, pre?
Abay, sulit.
At sa isa natin tropa page, yan, si uh, Deldel. Ah, kasama natin sa trabaho.
Sira nga lang yung motor ko. Kung di nasira yung motor ko, mukukuryente ko kanina.
Ang uh, may-ari ng napakalawak na hituan.
Kanina umaga.
<laughs> Kaya ayaw na niya mag-fishing ngayon, meron siya mga hituan. <laughs> Hindi na niya bibingwitin, sasalukin na lang niya.
Ito na lang.
O, pinasalok na ako nun.
Sasalukin na lang niya sa kanyang
Pinasalok na ako. Nung nagpunta ako sa kanya, pinasalok na ako.
buraot talaga si Paring Vic. O, ayan, nanalok naman.
Awa, may nyalok eh, may likuha, may kami tingnan kilo. <laughs> Baba nyo kaon!
Okay,
Sa baba.
malalim.
Eh, hinatak na na yung ating improvise.
Gumulong-gulong na yung ating mineral.
Oo.
Check, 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 check.
Oh. Huli na anim na anim na tibo dyan. Janitor. <laughs>
Tumakbo na yung ating mineral.
Anim at tibo.
Ay, tala ko, dati hilig ko, ba't mo eh?
Ayan, ayan, pre.
Napunta ako ng kabiyo, nawala yung hilig ko.
Ay, natak ko lang.
Ha?
Hindi ka makaalis.
Natak ko lang.
<laughs>
Nung binitawan mo, nagano na yan. Ayan na, oh.
Pa, ano pa lang. Bumapatak na ganun. Pag lumipad na yung mineral water.
Napunta ako sa kabiyo po, hindi ka makaalis. Ah, dyan ito rata.
Okay. Oh. Nakahuli na si Katoto. Yes, anim ang tibo. Kalalabasan yan mamaya, janitor.
Ayan, Brad.
Putang ina.
Mabangis yan, Brad.
Eh, eh, inahina, ano ata, anak ah.
Yeah.
Common. Proho yata.
Focus mo ito, pamingwit natin, Brad. Ano tayo nakakahuli yan? Lampaso yung ating rod and reel.
Okay. Common. Yan.
Lampaso na ating rod and reel, guys.
Tanga, busog. Busog.
Common, common.
Nakakadalawa natin yung uh, ating ano, no? Okay.
Oh.
Up, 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 up. Okay, guys, to yan. Nakakadalawa na yung ating uh, improvised na rod and reel, no? Ang gaganda lang ng shoot ng ating mga <laughs> cameraman. Hindi ko malaman kung paano nila i-shoot. Si Parang Vic tsaka si Lolo Pogs, no? So until now, hindi pa nakakasagot yung uh, isa nating rod and reel, no? At mukhang binugaya nga ng sinabi ko, nakabuenas yung ating ano. Yan, yan, kinakagatan na naman yung ating improvise, no? Yung isa natin, ayun. Yan, sumagot na rin, guys. Kaya lang, malaki. Parang pa siyang malaki.
So, itong isang gamit natin na to guys, medyo mabagal ang uh, retrieve dito, yung uh, pagpapatras, no? Isang technique nito, kung uh, open naman na ito, wala kayong katabi. Okay, so halimbawa, papalit kayo ng pain. Umang lang siya, and then tatakbo mo yung line. So, andyan, maluwag naman, walang cluster, walang uh, walang damo-damo. Siya, mabilis mo siyang mariretrieve, no? O, kung may huli man siyang malaki, pagka manual, ganun lang siya. So, pagka maraming damo cluster, mechanical tayo, gano'n. So, lang ang technique nito. Just na wala kang katabi, maluwag, walang mga damo-damo. Kasi pagka may mga damo-damo, sasabit yung tali niya. Kaya advantage pa rin nung ano natin, yung uh, rod and release yung uh, pag-retrieve, mabilis siya. So ito, may drag din naman to, mawawalan mo lang yung tali. Pero ang uh, fundamental na is meron din silang taga. So, pareho silang may possible na makahuli. Lamang lang ang advantage ng ating may rod and reel yung pag-retrieve. Ang huli natin ngayon guys to, nalobat tayo. Okay guys, nagkaroon ng power interruption, no? Palobat na yung ating uh, battery, hindi tayo nakapag-charge. So kasama na rin natin sa araw na to is Kuya Andy, ano? Uh, may plano atang tumawtaw sa kanyang favorite place doon para manakote ng uh, tilapia. <laughs> Okay, huli siya isang hito, yo, pinapabuhay niya pa. Ah, dali siya dun sa kanyang favorite spot. Ano, so tayo guys at uh, uh, hanggang dito lang muna siguro yung ating vlog, no? Para din sa ating uh, uh, field test dito sa ating uh, comparison about dito sa ating D I Y natin, no? Yan, uh, tested na naman na siya, nakadalawa siya, no? Kumpara dito sa ating uh, rod and reel. So maraming salamat po sa patuloy ninyong uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel, no? At sa mga napapadaan naman po, paki-like and subscribe na po ang ating uh, munting channel at paki-click na rin po ang ating notification bell para updated, updated pa po kayo sa susunod po po nating fishing adventure. So yung ibang kaganapan about it sa ating uh, D I Y pamingwit mga katoto, sa next chapter na lang siguro pag tayo nakapag full battery na. So hanggang dito na lang muna po tayo. Marami pong salamat!